Pag-usapan natin kung paano uh, na kumikita sa stock market through dividends. Ano ba yung dividendo? Uh, ito yung kinikita mo pag nagbibigay na, nag-share ng earnings yung isang company. Ayun. Uh, i-explain ko lang kung paano ang dividend. Baka kasi makatulong din sa'yo sa investment uh, plans mo sa future. Yun. Punta tayo sa chart natin yung B D O na lang. B D O. Makikita mo to. Nakikita niyo yung linyang yan. Ang susukatin natin is twenty twenty-three kasi tapos na yung taon. Bale hanggang yan sa January. Pag makikita mo yung yan, yung D, yung leto D, nakikita mo yung D na yan, yung eto, yung D na yan. Yan yung mga dividendo. Ang B D O, napaka-generous niya magbigay ng dividendo sa tao. Tingnan mo, sa anong buwan yan? March, nagbigay siya ng dividendo. Isipin mo kung pinasok mo ng, ng January ang pera mo, ay may dividendong binibigay ang B D O ng March. Tapos, meron ulit siya na dividendo na bibigay sa June. No? Nagkaroon siya ng dividendo ng twenty twenty-three noong June. Yun, no? So, dalawa na sa bago sa isang taon. Tapos may pangatlo pa ulit. Nagbigay din siya dividendo ng September. Yun, no? Kumbaga, yan, nagkaroon na naman ng dividendo. Tapos, bago matapos yung taon, nagbigay ulit siya ng dividendo noong December. Kaya, kung makikita natin, apat na dividendo ang binigay ni B D O sa isang taon, no? Ah, kaya, doon pa lang may dividend na natatanggap yung ano mo, no, yung investment mo. Kaya, yan ang isang way kung hindi ka marunong mag-trade ng stocks, kumbaga, sa dividendo ka pwedeng uh, kumita.